Diba pag open mo ng Canva, ganito siya, diba? Gusto mo mag-create na, magsimula ka mag-create. Dito sa plus, punta ka sa plus, click plus. Tapos, lalabas na dito yung sa gallery mo. Pwede din dito sa gallery ka kumuha. Pwede din sa sarili nilang design para mas maganda. Pwede ito, pwede ito. Pili ka lang. Kunwari ito, gamitin natin. Yan, i-click mo yan. Yung choices din mismo sa apps na to. May free din kasi yung free na lang piliin mo para hindi mo na kailangan magbayad. Yan. Diba yan? Pwede mo yan tanggalin kung ayaw mo. Nagagalaw. Pag itap mo yan, tap mo yan, gagalaw yan. Yan. Sarili nilang design yan. Tsaka free lang siya, walang bayad. Pero ito, gagalaw mo rin yan. Palalakihin, paliliitin, punta dito, punta doon. Sarili nilang design. Tapos, punta ka sa, kita mo, ikis mo yan. Para hindi na yan magagalaw. Ito, hindi na magagalaw yung design. Kasi nga wala yung parang ito, cursor niya. Yan. Tapos, kunwari, ikis mo to. Tapos, punta ka gallery. O kaya sa upload. Kung may na-upload ka na mga picture nila. Ito, kunwari ito. Kasi kailangan mo i-upload. Kaya mahina yung data ko. Kailangan malakas data mo. Yan. Kunwari ito. Dagdag natin. Yan. Paliitin natin. Tapos, para makita mo siya, palaki mo to. Ito yung palaki mo, wag ito. Para makita mo yung adjust. Pang-adjust ba? Adjust mo kasi may black o tingnan mo may black. Tap mo lang yan para makita mo. Tapos i-adjust mo, ganyan. Yan. Tama? Tingnan mo, wala nang black. Kitang-kita siya. Tapos pagpaliitin mo siya, ganyan yung black. Dito ka lang ganyan, ganyan ganyan mo tingnan. Yan. O, kita mo may black dito sa baba. Para ma-adjust mo siya mabuti, palakihin mo siya. Tapos tap mo ito mismo. Tapos, i-adjust mo to, ganyan. Yan. Diba? Ganyan. Tapos, dito din. Ganyan mo din. Tapos, dito din sa gilid. Yan. Tapos, ganyan mo lang. Yan na siya. Hindi ko magamit kasi yung remove the background kasi nga hindi ako nakasubscribe kasi every month nagkakaltas siya ng 100 yung pambayad. Ito, remove big background na. Pwede mo yung gamitin. Kaso lang may bayad. Yan. Huwag na yan. Yung may mga crown, kita mo to? Remove background. Ganyan. Yan o, kailangan mo mag-subscribe. Hindi pwede gamitin yung may mga crown. Ibig sabihin niya may bayad. Yan.
Yung mga free lang piliin mo, pwede ka dito. Tapos ito, kita mo to. Pwede ka dito sa, i-X mo to. Ang X kasi yan yung naka-focus dito sa background, i-X mo yan. Para makita mo yung mga choices na iba. T, text, add ng text. Add mo yung text. Yun yung kanina tinuturo ko. Yung ano, letter. Letter. Check tayo. For example, ito. Yan. Tap mo lang yan para magalaw mo siya. Yan. I-tap mo. Pag may ganyan na yan, pwede mo siyang galawin, pwede mo siyang palakihin, ganyan. Tapos, pabalik. Tapos, dito, punta ka sa elements. Pwede ka mag-search dito ng kagaya niya, no? Mga circle, design, yan. Sa elements, makikita yung mga, i-search mo dito, kunwari, heart, lalabas yung heart. I-click mo yung heart. Yan, pupunta na siya dito sa ginagawa mo. Palaki mo siya, paliitin. Ito, sa elements mo siya makikita. Kahit anong gusto mo na mga design, yung mga kunyari, angel o cross, yan. I-search mo dito sa, pindutin mo dito yung, kita mo tong X na to, hindi mo makikita yung elements. Kailangan tanggalin mo yung X. Tapos dito, yan na yung elements. Elements. Doon ko yung nakita ang heart. Pwede din frame. Ito yung frame mo. Kunyari, hindi. Kita mo tong frame. I-click mo tong frame. Napunta dito. Tapos kahit anong picture, pwede mo ipasok dyan. Ang gagawin mo, i-move forward mo yung heart para makapasok siya dito sa frame. Ito, position, to front, to front. Oh. Kunwari, for example, itong heart picture mo to, pwede mo siyang i-forward tapos ipasok mo dito sa frame. Ayaw niyo pumasok sa frame. Ay, i-kiss pala muna. Kailangan i-kiss mo to para magalaw mo yung heart at ipasok sa frame. Ay, hindi, hindi. Ito. Ay, ayaw niyo pumasok sa frame. Ay, hindi pala to. Iba pala to. Hindi pala to yung frame na isa. Iba yan. Basta yun lang. Punta ka lang sa element. Sample dito sa upload. For example, dito sa upload, may mga upload na kasi ako dito, mga picture nila. Example, ito. Yung kasama natin sa LBS. Yan. Paliitin mo yan. Yan. Parang ganun lang din. Ay, pag gumanyan siya, oh. Pag gumanyan, di mo siya ma-adjust. Punta ka dito sa arrow back. Yan.
I-arrow back. Arrow back. Ayan na, bumalik na siya. Para hindi ka mahirapan, i-arrow back mo lang. Yan, lagay mo dito, palitin mo. Tapos, kuha ko ulit. I-ikis mo yun, tanggal mo yung ikis para makita mo yung upload. Nasaan na yung upload? I-upload mo yung picture ni, kunwari ito si Ate Flor. Yan. Ganyan mo. Lagay mo dito. Basta ganyan lang. I-crop mo muna bago mo siya i-upload dito. Kunwari picture ko. Ito picture ko yun. Ganyan lang. Yan. Tapos, meron din, kunwari si Papa Jesus. Sa Papa Jesus naman, pwede ka pumunta doon sa Google. Tapos sa Google, i-search mo doon. Tapos i-screenshot mo, tapos i-crop mo lang. O kaya pwede din pag may makita kang save image, i-save mo siya. Tapos makikita mo na dun sa gallery mo. Tapos yun, i-upload mo rin dito. Kagaya nitong ginawa ko, kinuha ko to sa Google. Yan din, oh, lalabas na dyan. Pag in-upload mo. Ayan. Gets natin. Okay na yan, te. Ayusin mo na lang, te. Example ko lang to. I hope natuto ka. At okay na. Basta yung text dito. Lagi mo tandaan, i-ikis mo to para makita mo yung text. Pag ginanyan mo yan, magpa-pop up yan. I-ikis mo lang yan. Tapos dito ka mag-text. So, pag nag-add ka ng text, add text. Ayan, kusa. I-ikis mo lang to. Ikis mo to. Pwede mo siya i-bold, pero mas gusto ko yung ikis yan. Tapos i-tap ko yan. Tap. Ay, nakatap na pala yan. Ayan na, may choices din dyan, oh, kung anong kulay gusto mo. Minsan, nawawala yung highlight. I-tap mo lang ulit. Tap mo lang, tapos matagal, tapos highlight na. I-highlight mo para mapalitan siya. Minsan ayaw niya mapalitan kasi nga hindi naka-highlight. Kailangan mo i-highlight yung letters. Yun lang. Amen. Nawa natuto ka. Bye-bye.